Maya, maya. O, dalawa, dalawa rin yan, di ba? Maya, maya. Dalawa rin yan. Kasi magkadikit naman yung maya, maya. Dalawa lang, lapu-lapu. Magkadikit din yun. Ano pa? Tatlong beses binabanggit. Seret na, seret. Seret. Ito lang yun. Nandito sa akin. Yan. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Tsaka hindi siya malangsa. Maamoy siya yung ano, yung lasa yung sabaw. Mabango nga. Oh. Sarap. Tsaka manganganghang pa konti. Oh. Kain tayo mga kabayan. Ito na naman tayo. Order na naman tayo ng isang kanin. Yan, isang kanin na order. Tsaka mayroon tayong 5-5 sardines. Yan. Ito ulam natin. Namimiss ko na para hindi na tayo magluluto. Ulam na lang. Magkano lang. Tapos isasabaw natin to. Wow, sarap oh. Wow. Ang sarap. Mananamis ka dito oh. Oh. Tapos tataktak mo oh. Tak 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 tak. Oh, daming laman oh. Oh, di ba? Sarap. Kain tayo mga kabayan. Yun. Oh, di ba? Wala ka nang isipin magluto-luto. Kakain na lang tayo. Oh. Di ba? Namimiss ko na itong sardinas. Kain tayo para unang subo para sa inyo. Oh. Subukan naman niyo magsardinas. Huwag nang puro baboy. Sarap. Masustansya pang sardinas, oh. Ang dami palang laman ng ano, sardinas. Sarap. Sarap.
Ang dami pala laman ng sardinas, oh. Limang laman ng sardinas, limang piraso. Dami pala, no? Nga daw, oh. Sarap. Pag nakikita yung kumakain akong sardinas, parang gusto niya bumili ng sardinas, oh. Yun, oh. Ah, sarap. Tapos ganun sabaw, oh, masabaw, oh. Sarap. Subukan nyo magsardinas. Hindi nakakasawa. Oh. Sarap. Kaya papahula ko. Tapos kumain, magpapahula ko. Bigyan ko ng 100. Mabilisan tayo kumain. Sarap. Ano pa, oh. Sarap talaga yung ano, yung sabaw niya. Sardinas, oh. Sarap. Di ba? Simot na. Papahula ko. Kung sino makakahula, may 100. Anong isda ang tatlong beses binabanggit? Sige. Sabihin natin, ito, ano lang, sap, sap, dalawa lang yon. Sap, sap, dalawa lang yon. Tatlong beses binabanggit na isda. Sabihin natin, sapsap, tapos Ano pa ang iba? Basta tatlong beses binabanggit. Pwede rin ng ano ha. Lapo. Lapo, lapo. O, apat na yun. Lapo, lapo. Apat na yun. Lapo, lapo. O, tatlong beses lang. Maya, maya. O, dalawa, dalawa rin yan, di ba? Maya, maya. Dalawa rin yan. Kasi magkadikit naman yung maya, maya. Dalawa lang, lapo, lapo. Magkadikit din yun. Ano pa? Tatlong beses binabanggit. Seret na, seret. Seret. Ito lang yan. Nandito sa akin. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo ha. 555. 555. Diba? Tatlong beses binabanggit oh. 555. Sardines. <laughs> 555 sardines. <laughs> 555. O, yan oh. Tatlong beses binabanggit. 555. Dito lang pala sa kinain kong ulam oh. Ang sa kasagutan oh. 555 tuna, 555 sardines. O, sige, magpaano kayo. Ito gamitin nyo, oh, ganito. 555. Oh. Mahirapan sila dyan. 555. Sarap talaga ng sardinas. Tsaka hindi siya malangsa. Maamoy siya yung ano, yung lasa yung sabaw. Mabango nga oh. Sarap. Tsaka maanghang-anghang pa konti oh. Bye-bye mga kabayan. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Subukan nyo magsardinas. Huwag na yung puro baboy. Bye-bye.